Uh, magandang hapon. Dahil nawala yung pagtutornilyo ng ating taillight dahil sa vibration. At ngayon, para magamit natin to, kasi pwede pa naman to, remedyohan natin. Pero sa matibay na naparaan. Gagamit lang tayo ng rayos dyan, spokes, dalawang spokes. At isusukat natin to. Yan, yan. After natin masukat, dito, yan. Itong tanda natin tong pinakasukat na to kasi babalikuin natin yan para magsilbing magsilbing stopper na siya dito para hindi siya mabunot pag tinornilyohan na natin itong ulo ng nipple. Okay, uh, i-ano na muna natin sa gato. Naibalik ko na natin, uh, ilalagay natin. Testing. Yan, ganyan lang. Yan. Susukatan pa natin itong ballpen kasi kasya yan dyan para magsilbi siyang stopper doon sa loob para hindi gumalaw. Yan. Yung hindi na ginagamit na ballpen, lalagay natin dyan sa loob at kakatingan natin. Alright. Yun. Nagawa na natin mga lods. Ganun lang ang gawin, pati doon sa isa. Alright. Yan. Mas matibay pa siya. Hindi na kailangan bumili pa ng bago.